Dito naman tayo sa mga kwentong mag-iiwan sa inyo ng ngiti. Kumakalat sa internet ang promotional video ng MMDA para sa Metro-wide earthquake drill sa June 22.
Idinaan kasi ito ng ilan sa mga enforcer sa sayaw. Umaksyon si Renz Ongkiko.
Astig ang entrada sakay ng kanilang mga motorsiklo. Pagbaba, biglang hataw ng sayaw. Kahapon lang in-upload itong MM Shake Dance Challenge video pero halos 700,000 na ang views nito sa Facebook. Ang magkapatid na traffic constable sa sina Ricky at Ariel Malimban ang bida sa video. High school pa lang daw sila na maging suki ng mga dance competition.
Dati ko ng step yan eh. So yun na lang yung naisip ko na ilagay doon sa kanta para madali kami makabuo ng step.
Mas maganda, sir, na nakikita nila na may enforcer din na sumasayaw.
Ang kasamahan nilang si Mark Anthony Almendras na siyang nagtulak ng barrier sa dulo ng video, nahatak lang daw.
Lagi lang po nila ako sinasama pero paminsan-minsan hindi po marunong sumayaw.
Importante ang video para mas marami makiisa sa Metro Manila Shake Drill sa June 22. Paghahanda ito sa malakas na lindol na posibleng idulot kapag gumalaw ang West Valley Fault. Ilan na ang hinamon ng MMDA na gawin ang Shake Dance Challenge. Umaaksyon, Renz Ongkiko, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.